Parang lumiit yung mga piraso nila. Eh, kuha mo dito mama. Ayan, dito sa lagayan. Ayan. Itaas mo yung camera. Ayan. So, bibilangin natin itong isa-isa kung may 500 talaga. At ang ganda po guys yung klase ng gummies kasi hindi siya nagdidikit-dikit. Ayan. Mapapansin mo yung gummies guys na medyo nagme-melt kasi. So ayun guys, wag po kayong aalis dahil sasabihin po natin kung ilan piraso ang laman ng isang plastic ang 2.5 na gummies. Kaya punta muna tayo guys sa loob at ipapasilip natin guys kung saan tayo bumibili ng mga murang gummies, mga murang paninda, at talagang ito yung pinuntahan po natin dito at sinadya pa na natin guys dahil demand ngayon yung gummies, laging nire-request ng mga bata dito sa atin. Kaya ito guys ay pinasyalan ko na po yung ating bilihan ng ating mga gummies dito at mura-mura dahil ito nga guys yung ating gustong sinadya dito. Napakarami pong bilihin dito sa loob ng market. At sa lahat ng mga nagtatanong guys ay wala na po yung ating ahente ng gummies dahil nga po nagka-problema dahil nagme-melt nga po yung gummies noon. Kaya ako na lang po yung personal na bumibili doon sa bodega ng gummies. Kaya ito, pupunta tayo dito sa market dito sa amin. Medyo tago yung kanilang pwesto dahil hindi nga po sila nagbebenta ng mga yung mga pang-public na naka-display-display lang. Sila po ay pinupuntahan ng mga ahente, yung mga pang bulto-bultuhan at yung mga bumibili nilang suki ay talagang bultuhan yung kanilang pagkukuha dito. Kasama ko yung aking anak at saka yung panganay ko guys dahil dito namasyal kami sa city at talagang pinuntahan ko yung mga murang paninda dito sa amin guys. Dito po talaga ako kumukuha at talagang ino-order ko na lang sa kanila ng online sa kanilang page guys at ipapadala na lang nila sa bus sa amin. At sasalubungin ko na lang yung mga bus dito papunta dito sa amin. Kaya yun po ang ating techniques at alam ko naman marami akong <laughs> subscribers dyan na nanonood sa akin, mga aking kakompetensya, mega mega shout out sa inyong lahat. So alam nyo na siguro kung saan ako bumibili ng aking mga panindang mura-mura at alam kong nag-abang kayo sa mga vlog ko at ito, hindi naman tayo madamot kaya isineshare ko sa inyo guys kung saan tayo bumibili ng mga murang paninda. So shout out sa lahat ng mga sari sari store owner na gustong magtayo ng sari sari store. Piliin nyo guys yung mga ganitong paninda dahil ito po ay napaka-fast moving sa isang tindahan dahil pabalik-balik nga yung mga bata dito kapag meron kang paninda ng ganito guys. So ito, napakamura ang paninda dito. Kung ikaw ay mga taga Maynila, parehas lang po ang presyo dito sa Divisoria at saka dito sa pwestong pinagbibilihan ko ay parehas lang po ang kanilang presyo dahil dito po ay ang kanilang bagsakan dito sa amin guys, dito sa Ilocos. Itong pinuntahan kong lugar ay ito po talaga yung kanilang bilihan dito at napakadami pong bumibili dito. Talagang mapupuno po yung iyong sasakyan pag bumili ka dito. So Ayun guys, ay talagang hinahanap-hanap ko yung mga mabentang mabenta dito sa ating tindahan, yung mga piling-pili ko lang yung mga ano dito, yung mga bibilihin ko dito kasi napakadami nga po guys, talagang mauubos yung pera mo dito kapag lalo-lalo na kung kasama mo yung mga bata. Yung anak ko nga dito guys ay tinuro ng tinuro lahat ng mga nakikita naming magagandang ibenta sana dito. Kaso nga lang ay kami ay nag-commute lamang at wala po kaming sasakyan, kaya ayun nga guys, yung ating pinipili lang yung ating binili dito. So medyo mabigat nga po guys yung gummies kasi 2.5, tapos medyo marami nga po yung ating kukunin na gummies, kaya ayun, medyo mabigat na dalawang karton, mabigat na yung dalawang karton guys. So ayun, nakita ko na rin guys yung ating <laughs> bilihan ng ating gummies. Medyo tago nga po talaga siya at nakilala pa ako yung may-ari ng pinagbibilihan ko ng gummies. So napakarami pong gummies dito at makapamili ka guys dahil bagong-bago lang yung mga gummies nila dito. Hindi po sila nag-i-stock ng matagal dahil nga po yung mainit nga po yung lugar at saka mainit din yung panahon ay nagme-melt talaga yung gummies. Kaya medyo dalawang karton lang yung kinukuha ko dahil minsan kasi dati mga 30 kilos yung binibili kong gummies. Medyo mahirap nga din na buhatin kapag gano'n yung kalaki na guys. So subukan nyo pong magbenta ng gummies kasi eto, dito po ako nakilala nung unang bukas ko ang tindahan. Kung nasubaybayan nyo yung mga vlog ko guys ay talagang puro gummies dito sa harapan ng aking tindahan. Talagang na-attract po talaga yung mga bata hanggang sa nasanay na yung mga batang bumili sa akin. Kaya ayun po yung aking strategy guys ko, kapag marami po tayong panindang mga gummies ay matutuwa po yung mga bata. Talagang wala pong magagawa yung mga nanay kapag tinuro na yung gummies at umiyak na yung bata ay siguradong mapapabili sila. <laughs> So ayun po yung ating diskarte at techniques. Kaya ayun guys yung ating pinagbibili, yung mabenta mabenta yung ating caterpillar, yung ating mga Coke gummies ay talagang po yan eh, hindi po tayo nagpapakawalan yan. So napakadami po ang ating kinuha at talaga naman nakakatuwa nga kasi sabi nga ni yung may-ari, bakit napakadami daw ang ating kukunin ngayon kasi hindi nila tayo nakitang bumili nung unang buwan ng January, February ay hindi po tayo bumalik sa kanila kasi sabi ko ay may ahente pumupunta sa amin. Kaya tinanong niya kung bakit napakadami na. Sabi ko naman guys ay wala na yung ating dating ahente. So ayun guys, ang tips ko lang, ang techniques ko sa inyo ay kailangan nyo talagang magbenta rin ng gummies kapag hindi po mainit ang panahon. Ngayon ay magtatag-ulan na, kaya maganda po ang kitaan sa gummies. Maganda rin kapag nirepack mo ang gummies ay talagang tutubo-tutubo ka dito. So nagiging 330 na ang gummies nila dito guys. Sa Shopee ay 320 o 310 plus yung shipping fee ay napakalaki po kasi ang shipping fee, kaya hindi na po ako masyadong kumukuha sa Sa online, tapos minsan ay nagme-melt pa yung gummies na ipapadala sa iyo. So wala kang laban dito kung hindi ka magpersonal na bumili ng gummies sa talagang bentahan ng mga gummies ay talagang makikita mo yung mga presko, yung mga bagong gawang gummies ay talagang makikita mo yung napakagandang klase. Kaya hindi iniwasan ko munang bumili sa online dahil nga yun nga ay medyo talagang mainit po ang panahon at hindi po natin talagang masisisi dahil napakainit nga po guys. So eto guys, napasugod po tayo at napabili po tayo ng gummies. Ito po yung request ng mga bata ngayon dahil wala po silang pasok. Kaya tayo ngayon ang magbebenta na ng gummies at may dalawa tayong box dito guys. I-unbox na natin dahil bakit daw tayo hindi bebenta ng gummies. So update po natin to dahil hindi na po tayo, matagal na po tayong hindi nagbebenta. Ay titignan po natin yung laki ng mga gummies nila ngayon. So ito, titignan po natin at bibilangin po natin ito isa-isa. So dito po ako talagang hanga sa mga gummies ngayon, bagong-bago. So yan, meron po tayong caterpillar. So ang sabi nila ay 500 po ng isang piraso. Medyo lumiit na nga po yung mga slice nila oh. So dito, ito naman ay medyo lumaki yung ating heart, kaya bibilangin natin ito mamaya. Ayan. Yung ating shark, baby shark, napakagandang klase kasi kita mo naman talaga yung kulay niya, hindi siya nagdidikit-dikit, hindi siya nagme-melt guys. So meron din tayong orange, bagong-bago yung ating orange. So yan. Dahil meron pa tayo dito. Yan. Yun, ito yung mabenta sa atin guys, yung ating Coca-Cola gummies. So ito guys yung ating Coca-Cola. Medyo malaki-laki na po itong ating size ng ating Coca-Cola. So yan. Dito mama, dito, dito, dito. Yan ang ating mga gummies. So, meron din tayong gummy bear. <laughs> First time natin pag ano dito sa gummy bear, gummy bear.
Kanang alat worm. Tay worm.
<laughs> Gummy bear to.
Tay gagami worm.
Gummy worm. At may gummy worm tayo dito. So, eto guys, papalitan na natin itong nasa harapan natin para naman matuwa si customers. Wala nang mga pasok ang mga bata, kaya magtatambay na lang sila dito sa court. At magbebenta na po tayo guys ng ating mga favorite na gummies. Dito po tayo nakilala noon at talagang tiba-tiba po tayo ng gummies noon. At dito po tayo, malaki po ang kita dito sa mga gummies dahil piso-piso po ang benta natin dito. Pero ngayon ay medyo nagtaasan ng gummies kaya hindi na po kaya ang piso. Minsan ano natin, 5 ang apat na piraso ang 5.
Bote. Di bote.
So Ayun, subukan po natin mag-refill at ilalagay po natin dito bukas para naman mabigla yung mga bata. Hindi pa nila alam na may mga gummies tayo ngayon. Nakakatuwa, medyo lumaki po yung space ng mga gummies ngayon. Pero etong caterpillar, napansin nyo yung caterpillar, medyo lumiit po yung hiwa ng mga caterpillar ngayon dahil yun nga, nagmahalan na at ayaw pa rin nilang mawala yung kaniyang texture na maganda. So niliitan po nila yung hugis. So 2.5 to guys, 2.5 ang bili ko dito ay 330 pesos po ito at ang laman nito ay 500 pieces. So bali mayroon na po tayong 170 na tubo dito na kikitain kapag tayo ay nagbenta ng piso-piso. So ayan, sisilipin po natin guys kung paano tayo magre-repack dito at maglalagay po tayo doon sa ating lagayan ng jar. So yun, halika muna dito at maglalagay muna tayo guys. So eto mga kasari, i-actual natin na bibilangin to at isa-isahin natin sa ilalagay natin dito sa ating lagayan kasi matagal na tayong hindi nag-update kung totoong 500 pieces to ay alalamin natin ngayon dahil medyo parang lumiit yung mga piraso nila. I-kuha mo dito mama. Ayan, dito sa lagayan. Ayan. Itaas mo yung camera. Ayan. So bibilangin natin itong isa-isa kung may 500 talaga. At ang ganda po guys yung klase ng gummies kasi hindi siya nagdidikit-dikit. Yan. Mapapansin mo yung gummies guys na medyo nagme-melt kasi medyo nagkakadikit-dikit, kaya iwasan po natin yung magme-melt yung ating gummies. So bibilangin natin ng isa-isa. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Uy, nagdikit 2, 3. Ito yung nagdidikit-dikit oh. Yan. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 491, 492, 493, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 500 na guys, 500 pieces. So mayroon na siyang lampas 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 509 guys yung ating isang plastic guys. So hindi na tayo logi sa piso-piso. Okay lang yung piso-piso dito.
Papa, sino gummy
So yan, mayroon na